Nangako ang PhilHealth na bibilisan nila ang proseso ng pagbabayad utang sa mga pribadong ospital. Ipinagmalaki rin nila ang mga dagdag benepisyo sa tulong ng mga natatanggap nilang pondo. Nasa frontline ang balitang yan, Simon Gualvez.
Bawat rehistradong Pilipino sa ilalim ng Konsulta Package ng PhilHealth may hanggang seven hundred fifty pesos na benepisyo para libreng makapagpa-check up sa mga pampubliko at pribadong ospital maging sa mga klinik. Para naman sa mga kababayan nating nagpapadialysis, kung dati ninety days lamang ang covered ng PhilHealth, ngayon one hundred fifty-six days na. Nadagdag din sa covered ng package ang mga fracture na matatamo sa road rage accidents, pati na ang colon at rectal cancer. Nakatakda na rin saklawin ng Konsulta Package ang gamutan sa mental health at severe acute malnutrition bago matapos ang taon. Ayon sa PhilHealth, dahil ito sa tuloy-tuloy na daloy ng pondo.
Kinakailangan po natin na patuloy na maging maayos ang pagkakolekta ng premium contribution natin, one from the direct contributors and second from the national government.
Sa gitna yan ng agam-agam ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o P H A P I, may twenty-seven billion pesos pa kasing pagkakautang ang PhilHealth sa mga ospital. Nagbitaw naman ng salita si PhilHealth President and C E O Emmanuel Ledesma Junior sa Kongreso na babayaran na nila ang malaking bahagi ng utang sa loob ng siyam na pung araw sa pamamagitan ng Debit Credit Payment Method o D P C M, bagay na nauna ng tinutulan ng P H A P I. Giit naman ng PhilHealth, hindi lamang D C P M ang magiging paraan ng pagbabayad nila ng utang. Ito rin naman daw ang ginamit nilang pamamaraan nung kasagsagan ng pandemya.
Maganda naman ang naging response ng ating mga ospital. We will also uh, fasten or hasten our processing para po mas mabilis yung ating processing time ng pagbabayad ng claim.
Magtatakda ng pulong ang PhilHealth sa P H A P I para maresolba ang issue. Hiniling din ng PhilHealth ang kooperasyon ng mga ospital sa pagpapasa ng requirements para hindi rin daw sila nade-delay sa pagbabayad. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.